Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Anji Salvacion, very thankful kay Edward Barber. What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghahatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Anji Salvacion, very thankful kay Edward Barber. Pero bago nating simulang panoorin at pag-usapan ang naturang video, ay magbasa muna tayo ng ilang mga komento ninyo dito sa aking mga video. Komento ni Madam Rosalina. Hi, si Edward ay matalinong bata. Sang-ayon po ako dyan sa inyo, Madam Rosalina. Gusto nga niyang maging writer, di ba? Kaya nga marami siyang theory. At sang-ayon po talaga ako dyan sa inyo, Madam. Minsan si Edward Barber, kahit hindi niya nai-experience, ayan, marunong siyang mag-analyze, ayan, ng mga tao. Ayan, o di ba po, madali siyang makaramdam. Ayan, si Edward Barber, napakatalinong bata talaga niyan. Ayan, komento ulit ni Madam Rosalina. Ayan, si Edward ay gustong maging writer. Kaya nga marami siya mga ideas o wisdom about move on. Dahil nga gusto siyang maging writer, ha. Ba't ba ang daming bubuyog dito? Ayan, komento yon ni Madam Rosalina. Sangayon ako sa iyo dyan, Madam, kasi mahilig si Edward Barber talaga magbasa ng books. Ayan, kaya magkakaroon siya ng maraming idea at kaalaman. Ayan, kasi mahilig siya magbasa ng books yon. Doon niya nakukuha yon. Saka very mature talaga si Edward Barber sa murang edad niya. Ayan, napaka-mature ng utak ng batang yan. Ayan, komento ulit ni Madam Rosalina. Ayan, alam ko, Nag-walk out si Edward, baka masabi niya o ma-share niya ang hindi dapat pa. Ayan. And then si Madam User, heart, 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 heart. At huling komento na ating babasahin ay kay Madam Bingbing Tanlado. Ayan. Sana may word ulit. Never na akong kinilig sa ibang love team. Ayan. Maraming maraming salamat po, madlang people, sa pag-share nyo ng inyong, ayan, ng mga inyong opinion dito sa aking mga video. Eto nga, Anji Salvacion, very thankful kay Edward Barber. At bakit nga ba? Eto, panoorin natin ang naturang video.
Anji, we want to ask now, is there an icon or someone that you're dreaming of reaching their level or chasing? Sino yun?
Ooh, I would say, lang dami. Ba't kaya natatawa? Kuya, si Kuya Edward kasi bringing up yun. You know what, Kuya Edward? I just wanted to say thank you. Di ko to nasabi sa'yo, but I wanted to say thank you so much. Hala. Naiyak ako. Wait. Oh my goodness.
Pinaiyak mo yung guest natin, Edward.
I need to bring...
Naku, sinasabi ko sa'yo.
Bakit?
Dapat ikaw dapat maiyak, Edward eh.
Masaya dapat to, Edward. Masaya dapat.
Nakaka-touch naman si Anji Salvacion, di ba? Siguro dahil ito sa ano, naging close siguro si Anji Salvacion kay Edward Barber kasi syempre unang-una parehas silang Christian. And then paglabas si Anji Salvacion sa PBB, alam naman natin na ang dami-daming basher, di ba, ni Anji Salvacion. Kaya ayan, siguro dahil na-experience nga ito ni Edward Barber na mas ahead siya kay Anji Salvacion sa PBB, maaaring ginabayan niya o binigyan niya ng advice itong si Edward Barber as a Christian din. Ayan, di ba? Kaya siguro si Anji Salvacion ay very thankful kay Edward Barber dahil sa kanyang pinagdaanan ng mga panahon na kakalabas lang siguro niya sa PBB, ay nandiyan si Edward Barber upang payuhan siya at gabayan. Oh, ayan, di ba? Ang bait-bait naman ni Edward Barber at very thankful naman itong si Anji Salvacion, di ba, kay Edward Barber. O siya, ipagpatuloy natin ang nasabing video.
Naiyak ako. Wait. Oh my goodness.
Pinaiyak mo yung guest natin, Edward.
I need to bring...
Naku, sinasabi ko sa'yo.
Bakit?
Dapat ikaw dapat maiyak, Edward eh.
Masaya dapat to, Edward. Masaya dapat.
Oo nga.
Oo, sabi nga na hindi papasenti. Sabi pa nga ni Kuya Dan kanina eh. <laughs>
<laughs>
Actually, it was...
Oh,
Anji.
Yung grit, yung grit, yung grit, ibalik yung grit.
Great, great, great.
Yung grit!
Tapang may luha. <laughs>
Oh, I love you, Anji.
It was the lowest point of my life. And thank you so much. That prayers help a lot. Agoy!
Agoy, Anji!
Batasan ni si Kuya, uy.
Agoy! Yung
Well,
Ayun na nga.
grit! Yung grit! Yeah.
<laughs> well, Anji, we mean this in the best way. We're in love with you. You are family to us, and we're always rooting for you and your success and everything that you get to do and everything you will, not if, but you will achieve.
O, diba? Nakaka-touch naman talaga. Yung pala yun, at the lowest point ng buhay daw ni Anji Salvacion, di ba, nung pagkalabas niya ng PBB, ayan, sangkaterbang basher at mga tao talaga ang sobrang humihila at hindi na-judge si Anji Salvacion, di ba? Pero ayan, dahil nga si Edward Barber ay ahead sa kanya sa PBB na pinagdaanan din naman ni Edward Barber at syempre sa pagiging isang mabuting Christian ay ginabayan din niya ang kapwa niya Christian at kapwa niya na ex-PBB housemate. Kaya naman si Anji Salvacion ay very thankful kay Edward Barber dahil isa siya sa umagapay sa kanya nung mga panahong down na down siya at sabi nga niya sa mga lowest point ng buhay niya ay nandiyan si Kuya Edward daw niya na ayan, sumuport at gumabay bilang isang Christian. Ayan. Ayan, very good ka dyan, Edward Barber. Ayan. O kayo mga kamarites, ano ang masasabi ninyo? Ayan, sa hindi nating inaasahan na closeness, ayan, ni Edward Barber at Anji Salvacion. Diba? I-comment nyo na yan at atin yang pag-uusapan sa aking mga susunod na video. O, siya mga kamarites, ha? Huwag niyong bibigyan ng mali siya dahil kasi syempre parehas silang ex-PBB housemate. And then, higit sa lahat, parehas pa silang Christian ni Anji at saka ni Edward Barber. Ito yung isang friendship po lamang na sana eh huwag naman bigyan sana ng mali siya. O ayan, baka mamaya sabihin na gumagawa na naman ng love team si Josefa. Ayan. I-comment nyo na po yan at atin yan pag-uusapan sa aking mga susunod na video. Muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa. Anong latest? Salamat po. Paalam!